Oy, kinsa may kuha na ni? Ano nagpaluto man mo nga di naman si Edwin una ang gobernador? Ano man na?
Di dire pa man
Ah, no, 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 no. Kamusos. Ayaw. Kay kanang mga lumad diha, bisan pag duha ka tuig, mga tapulan man na.
Bago natin pakinggan mga kabayan, ito pong uh, pagsalita o panglalait ni Mayor Rey Uy sa mga kababayan po natin na mga lumad. Uh, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, ang comment, at mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga panibagong videos. So patuloy po tayo, pakinggan po natin.
Oy, kinsa may kuha na ni? Ano nagpaluto man mo nga di naman si Edwin una ang gobernador? Ano man na?
Di dire pa man
Ah, no, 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 no. Kamusos. Ayaw. Kay kanang mga lumad diha, bisan pag duha ka tuig, mga tapulan man na. Pungko na na silang lugar. Bisan pag duha ka tuig, musugot na diha. Magpungko-pungko kay libre kaon.
Dito po mga kabayan, ito pa ay makatarungan. Isang mayor, si Mayor Rey Uy ng Davao, na kung magsalita ay wagas na magsalita sa mga kababayan po natin na mga lumad. You are the public servant of Mayor of the Davao. Anong klaseng mayor ka?
Yan ang tanong ng taong bayan. Anong klaseng mayor ka, Mayor Rey Uy, na kung magsalita ka ay parang wagas? At hindi mo alam na may mga kababayan po natin na mga lumad na nasasaktan ng kanilang mga damdamin. Yan po ang totoo.
Katutubo. Nabatid na kusang tumungo ang mga katutubo sa Kapitolyo para ipakita ang kanilang suporta sa sinuspending si Davao del Norte Governor Edwin Jubahib bilang sukli umano sa kabutihan nito sa kanila. Ang nasabing mga katutubo ay nagmula pa sa malalayong barangay sa bayan ng Talaingod, Kapalong at Asuncion. Matapos ang pangyayari, emosyonal na lumapit ang pinuno ng I P M R ng probinsya kay Governor Jubahib.
Dahil dito, inulan ng batikos mula sa netizens ang alkalde. Maging si dating N C I P Secretary Allen Capuyan ay nagkomento sa sinabi ng mayor. Sa Facebook post ni Capuyan, sinabi nito na marami sa mga opisyal ang tumatawag ng tamad sa mga I P. Masakit naman sa kalooban ni Governor Jubahib ang ginawang pagtawag ng alkalde sa mga I P ng tamad.
Sa iyang pagpanamastamas sa inyong lahi sa mga I P nga kita ginato wala gid say gugma sa I P O o wala na gani say gugma, ubos pa gid kayo iyang tanaw, nakaluko, nakaminos ang uh, ang iyang tanaw. Kung ako nga minahal kay nato ni mga I Ps, love kay nato ni mga I Ps na mga kaigsuonan dinhi sa Davao del Norte o bisan asang lugar, uh, taas kayo ang respeto sa iya, ha? Masakitan sab ko sa iyang gisulti.
Sa panig naman ni Panabo City Mayor Jose Relampagos, hindi maganda ang ginawa ni Mayor Uy na pagtawag na tamad sa mga katutubo. Anya, tulong, edukasyon at hanap buhay at hindi pagmamaliit ang dapat ibigay sa mga katutubo.
Sa ato ang uh, City Mayor of Tagum uh, regarding sa ato mga igsoon nga lumad, uh, actually dili uh, dili maayo, no, dili maayo kay tao ra gyapon gani. Uh, ako tabangan, no, uh, ginama man ang ato ang C I P nga mao ginagdumala sa atong mga igsoon nga lumad ato na sa tagaan pribilehiyo, no, kay murag buwas layo kay siya layo kay siya sa pag ikumpara nato sila.
Dahil kinondena ng gobernador ang pagtawag na tamad sa mga katutubo, ay nanawagan ito sa mga kasalukuyang opisyal ng N C I P na aksyonan ang ginawa ng mayor.
Uh, ako, manawagan ko sa N C I P Province o N C I P uh, National Office o sa tanang mga kadagkuan sa mga I Ps nga himuin ninyo ni aksyon nga madisiplina ni kining maong uh, elected uh, mayors.